What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, didilinsya po muna tayo ng uh, ulam. Magandang hapon po. Tayo po'y pahinga muna ngayon. Wala pong trabaho. Ay didilinsya po muna ng ulam din sa bukid. Gawa ng wala pong ano ay. Para po makalibre ng kauntian. Tapos mamaya po ay mananalbos. Yo. Tapos kukuha tayo ng talbos ng galyang mga kainsan. Kukuha muna ako ng, is ng isda dito. Ipiprito po. Naghahunting po ako dun. Pupuntahan natin po yung kabila. Tsaka iniikot na po natin aring palisdaan. At ari po yung may mga lunggaan ay. Lunggaan po ng dalag. At yan po ay mga sakatan po ba ng baha mga kainsan. Oo, ito po ay isdaan. Pag ako'y kagaya ganito, walang gagawin, di iikutin mo lang yung ganyan mga patalunan. Mga lungga-lungga po. At yan po ay sakatan po. Pag po ang tubig ay nalabo at uh, luminaw po, luminab ang sapa, kagaya niyan, luminab. Medyo malakas po ang ulan sa Ilaya. Ay di, yan po ay ano, pihong may mga isdang nasakat po diyan. Oh, sakatang sakatan po. Pero lumiit na po uli ang tubig oh. Kanina malaki. Labo ay. Labo. Ay eh, natikbo nga ah, oh. May natikbo na din ah. Oh, eh eh, may natikbo. May natikbo ah. Tikbuan mga kainsan ay. Mga kainsan, tikbuan biro. Ang daming isda. Tapon po na rin uh, palisdaan. Ari po butas na ari. Ito po yung lunggaan ay hanggang dito. Mm. Ah ah.
Tatakpan natin ari mga kainsan. Ang daming isda. Mga sakat po. Ito po yung napakadami ng hito ngayon at saka dalag. Itong malawak na po ito. Tsaka po tilapia. Laki. Kaya lang ayan lalim. Nawala na. Ang bilis. Yan. Laki. Mm. Mm, nawala. Ang bibilis naman mga kainsan. Mm. Mga native po. Yan po. Umuubo sa ating mga tilapia po. Yan, ang bibilis. Yan. Ah, dalag, laki. Nari po, dalag mga kainsan. Oh. Mm-hmm. Dalag, laki. Yan, yan, yan. Ang bilis. Ang bilis. Mm. Ayan pa. Nabulas na po. Nabulas na. Nabulas na. Binulas na po natin aring bato. Ayan. Ayan mga kaisan. Oh, dami oh. Ayan. Ah, yan. Ah, ah. Aba. Yan. Ah. Bilis. Dali. Ah. Mm. Mm. Dami. Mm, dalag, laki. Mm. Mga kaisan, dalag. Ah.
Ah, ah. Ah, naging lunggaan na pala. Mm, ang dami oh. Mm. Dami. Yun pa oh. Oh, mga kaisan oh. Mm. Yeah. Oh. Ayan. Ang dami. Huh? Yan oh. Mm, native na hito. Ah, ah. Mm. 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 Pagkaganda po ng lunggaan ay. Oh, ari. Ah, pagkadami naman sa loob. Yan, yan, yan. Laki. Yan, yan, yan. Laki. Yan. Pagkakabulog mo kay isa nasa na. Yun. Gayot. Mm. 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 Laki. Aba. Jumbo, mga kaisan. Nano isa pa. Ay, ayun. Oh. Ah, pagkabilis naman. Ayun. Eh, pagkabilis. Na ito pa ang dalag. Mm. Nahana. Ayun oh. Mm, lagitik. Mm, ang laki pa nun. Ah, meron pa palang isa dun oh. Ay ko, ang dami. Dalawa. Mm. Ah, ang bilis nung isa oh. Ah, lagitik eh eh. Pagkasakit naman sa paa. Ari batuhan ay lalim pa. Ah, ah, nahan yung isa. Nawala na. Ay, ayun. Yun. Ah. Hmm. Dami. Ang pagkakadami naman rin lungga ang ari. Eh, eh. Ayun pa, ang laki. Ah, laki. Mamaw. Mm. Mm. Laki. Mm-hmm. Laki oh. Ang ganda ng lunggaan ay. Ah, laki oh yun oh. Mm, laki oh. Ah, dalag. Mm. Lagitik. Dalag mga kaisan, oh, laki.
Hmm. Hmm. Dami laman mga kainsan sa loob. Hmm. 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 Ang bilis. Hmm. Ang dami pa po sa loob mga kaisan. O yan. Hindi ko po uubusin lahat. Mga pasimalyahan po yan. Ang dami pa. Ayan po. Oh. Ayan po. Oh. Yan mga kaisan. Ang dami. Hmm. Ang dami pa laman. Pero ang dami na po natin nahuli. Oh. Yan. Tsaka ayun oh. Kumuha lang po tayo ng pang-ulamin. Ayos na po yan. Mga, mga minsan na lang po uli. Yun lang po kayang kainin. Panghapunan po namin ngayon. Ayos na po. Ang laki po naman ng tubig mga kaisan ay. Oh, yan. Dahil pa laman sa loob. Ito po'y paawas po ng palaisdaan. Yan.
Ano ko? Wala nito. Buhay pa yun ah. Buhay pa eh. Buhay pa yung isa. Ayun oh, ang bilis oh. Yain ah. Ang bilis. Yain, gusto rin mabuhay. Na, mga kaisan. Yan po ang ating nahuli. Pang-ulam na po, panghapunan na. Ipipritos ko po. Ipipritos natin sa bayan. Damay. Yeah, may pang-ulam na po kami. Hindi po tayo nakatrabaho maghapon, ay pahinga po. Ay di, naglibang-libang po tayo din eh. Kauntian sa bukid. Ah, mga kaisan. Baka po ito naninirahan ay sa palaisdaan din. Mga kaisan, ito. Sakat lang, sakat. Ah, mga kaisan, yeah. May ulam na. Dumili siya laang po. Yeah, libre ulam na are.
Tayo naman po ay uh, pauwi at doon natin ipiprito. Wala din lang tayong gawa maghapon at bawal po magtrabaho ay. Di dumilin siya po ng ulam. Tapos tayo mananalbos ng balinghoy. At saka kamote. Gawa ng yung balinghoy ay ibinigay ko na po kay pinsan ay. Ah, insurance na. Sure ball na. Nilaka ng tubig. Pagkaganggabaraso ang mga dalag dyan mga kainsan. Nalutang sa maga. Ah, nagpapaaraw. Ah, ah, pagkalalaki galing dyan sa pailog. Yan oh. Galing dyan mga kainsan, dyan. Oh. Ari, mga kainsan, papaya. Maigi rin pong malahukan, baka makakapagtinulang misis. Gawa ng masarap po itong sa tinula po. Isang piraso lang.